Nakabalik na ng bansa ang limang tripulanteng Pinoy na kabilang sa mga sakay ng M/V Transworld Navigator na inatake ng Houthi rebels sa Red Sea. Ayon sa Department of Migrant Workers, inaasahan din makakauwi na sa Pilipinas ngayong linggo ang iba pang natitirang Filipino seafarers. Si Bien Manalo sa detalye.
Kita sa video ang nangyaring pagsabog sa loob ng M/V Transworld Navigator, sakay ang ilang tripulanteng Pilipino. Pag-atake na pala yan sa barko ng rebeldeng Houthi sa bahagi ng Red Sea. Dahil sa lakas ng pagsabog, nasira ang ilang bahagi ng barko at nabasag ang mga salamin. Ilang crew din ang nasugatan. Ito na ang ikaapat na pag-atake ng Houthi sa naturang vessel. Higit isang linggo matapos ang pag-atake, balik bansa na kahapon ang limang seafarers mula sa 27 tripulanteng Pilipino na sakay ng M/V Transworld Navigator. Ito ang unang batch ng Pinoy seafarers na na-repatriate.
We were trying to comfort them na siguro natuwa rin sila na nakabalik na. Hindi nila makontain ng kanilang mga emotions nung dumating. Feeling daw nila hindi na sila makakabalik yung time na yun.
Bukod sa tulong na ibibigay ng DMW, nangako na rin ng tulong ang kanilang license manning agency, partikular na ang medical assistance.
Hopefully we can provide assistance to them. We will provide as per usual, our department will provide financial assistance.
Mas pinaigting naman ng DMW ang kanilang direktiba sa mga ship owner kaugnay sa paglalayag ng mga barko sa kanilang itinalagang war lights o high-risk zones.
Kasi may right to refuse. So pag ayaw po nilang dumaan doon, dapat pagbigyan po ng mga ship owners. We are encouraging yung mga ship owners, license manning agency na pagdadaan po doon, as much as possible po, i-divert.
Inaasahang darating sa bansa ngayong linggo ang natitira pang seafarers. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.